Guys, wait lang. Pakinggan nyo ako guys, dahil ito ay isang napakalaking good news. Ayan. Kung kakilala nyo yan, yung laging nanan-rush talk na mamaya dito sa social media. So ngayon, viral na viral, sariwang sariwa. Ayan. Rendon Labrador. Ayan. Burado na sa kanyang Facebook page. Kung mga kailan lang, di ba? Nawala yung kanyang TikTok account. Ngayon, Facebook na naman ang kanyang nawala. Facebook page mismo, guys. Kahit i-search nyo yan ngayon, hindi nyo na yan makikita. Dahil binura na ng mismong Facebook ang kanyang account dahil sa mga pinaggagawa niya. Ayan. Wala tayong magagawa dahil syempre marami rin may ayaw sa kanya dahil sa mga ginagawa niyang kung ano-ano, kahit <clears throat> mga walang alam na tao, dinadamay-damay niya para lang makapagpasikat, makapagparami ng views. Hindi niya alam, dumarami rin ng kanyang bashers. Pero gustong gusto niya yon dahil pag dumami yung bashers niya, mas lalo siyang aangat. Akala niya siguro maganda yun, guys. O ngayon, asan ka ngayon, Labrador? Ang dami mong pinahiya na artista, vlogger, basta mga content creator dito sa Facebook, YouTube, TikTok. O ngayon, asan? Asan yung ano mo ngayon, tapang mo? Siguro ngayon, di mo na alam gagawin mo. Ha? Sigurado, sa YouTube ka ngayon babagsak. Doon ka na naman gumawa ng ano mo, pagkaangas mo. Tignan natin, susunod na yung YouTube mo, mawawala. Ha? Ayan guys, kitang-kita niyo yung mga picture. Ayan oh, balitang balita yan, usap-usapan ngayon yan sa Facebook. Kahit saang social media, usap-usapan ngayon yan si Rendon. Ayan. Yan, tanggal yung angas niyang, yung idol nyo, si Rendon. Ha? Sa mga may idol kay Rendon, Wag nyo siyang tularan. Ha? Tignan yung nangyari. Pati si mismong Facebook, binura ang kanyang page. Kaya kailangan, simple-simple lang kayo sa paggawa ng video. Ba guys? Yan lang. Just for fun. Puro lang katatawanan, hindi puro yabang, angas, puro mga walang, yung mga taong walang alam, dinadamay-damay mo, puro pati artista. Si Nadine Lustre, di ba? Tinira mo rin yan. Puro, puro ka utak, ikaw yung walang utak. Kaya kailangan guys, huwag nyo tong tularan. Viral na viral ngayon yan. Yun lang. In-update ko lang ng mga followers ko, tsaka mga viewers ko. Ayan, tsaka sa mga fans, at tsaka sa mga fans ni Rendon, para alam nyo na yung idol nyo, baka nagkukulong na yan or namumroblema na yan. Kaya guys, huwag nyong gayahin at huwag nyong tularan na ganun yung gagawin nyo sa social media. Be humble lang guys. Sikat ka man o hindi, be humble. Di ka pa sikat, sisikat ka, be humble lang. Huwag kayong tumulad sa mga ganun tao. Be humble lang, lagi kayong magpasaya sa mga manonood. Kung meron kayong ano, makatulong kayo kahit maliit na ano lang, tumulong kayo, di ba? Ganun. Paraan lang, be humble lang lagi guys. Yun lang. Rendon, stay strong sa'yo.